So yun guys, ganito kalaki ang napanalunan ko sa mystery box. Wow! At hindi ko alam kung ano yung laman nito. Kaya try natin!
Ano napanalunan niya?
Sa Facebook.
Facebook?
Yes!
Shopee checkout, Facebook.
Hindi ba merong ganon? Kagaya nung nagpapa-live tayo. Wow! Ano to? Damit?
Hindi mo alam yung laman?
Mystery box nga eh.
Eh, kala ko mapanalo.
Mystery box. Yung mystery box na to, nakakahalaga lang siya ng one hundred pesos. Parang ano, parang paraffle, ganun. So, mystery box yung mapapanalunan mo.
one hundred pesos?
Oo.
Denim na pants?
Wait lang, hindi ko nga alam laman. Ito naman, hindi mo naiintindihan yung mystery box. Wow! Ay, kasize ko.
Paano mo magiging size yung mystery box eh?
Nagkataon lang na yung item na to. Una pa lang, oh. Hindi ko nga alam laman yan. Kasize ko siya, guys. Isang ganyan. Sakto din. <laughs> Oh. Pants naman yung ano niya. Perfect!
Mystery box nga, di ba? Paano magiging sakto sa'yo mga yan?
Hindi ko nga alam eh. Malay mo yung iba hindi. So, ano to? Puro damit? Wala, wala man lang bag. Hmm. Tulungan mo ako. Magbukas ka na. Ay, wow. Co-ords din, guys. Medyo malaki lang. Oh, medyo malaki yan.
Sakto eh.
Medyo malaki yan.
Anong medyo mal...
Hindi kasya sa leeg ko. Oh, oh. Hindi.
one hundred pesos lang to?
Sinwerte ako. Hindi mo naiintindihan yun. May mga taong sinaswerte. Oh, di ba? Swerte mo. Pwede sa'yo yan.
Oh!
Oh, di ba? Tumaya ka din. Ano naiintindihan? Hindi ko alam yung laman ng parcel na to.
Ano kasi bingo? Ano to?
Next.
Mabenta box. <laughs>
Mabenta ba? Gaganda ng laman, guys, oh.
Sakto rin sa'yo yan.
Yes!
Eh, parang nagkakalokohan na yata tayo.
Oh my God! Co-ards din. Puro co-ards yung napanalunan ko ngayon.
Parang nagkakalokohan na yata.
Hmm? Ang dumi mo mag-isip, no?
Love ko lang.
Ang dami, guys! Oh, order pa ako ng ano, mystery box.
Sino naman maniniwala sa'yo isang daan lang to?
Oh. Tumaya nga lang, swerte na nga lang yung ibang laman ng kanila kaserola, oh. Yan, hindi ka pa masaya para sa akin na sinwerte ako.
Sakto lang ka lang, eh, no?
Oh, ganda! Gusto ko yung mga ganito, guys. Sakto! <laughs> Bakit?
Ano sakto na naman?
Kulay pinky, pinky. Pang winter yata itong nakuha. <laughs>
Love, kung ganito lahat ang magmi-mystery box, lugi.
Malay mo, ako lang yung nagaganyan, oh. Maging masaya ka na lang para sa fiancé mo. Oh my God, ang ganda.
Be thankful. Kasi nanalo ako. Para sa atin din tong dalawa. Ang dami reklamo nito, oh. Mystery box nga eh. Hindi mo ba alam? Hindi ka nanonood ng Can't Buy Me Love. Sila Bingo, ganyan ang business. Uy! Ay, gusto ko to in-add to cart ko para man to. Nung buti na lang di ko binili.
Ah, ganon.
Nanalo ko.
Lahat ng gusto mo nandito. Lahat ng in-add to cart mo nandito.
<laughs> Ganun talaga!
Ha?
Tawag doon favorite ni Lord.
Parang sobrang labo naman mapalalunan mo lahat ng kagustuhan mo.
Oh, ito hindi ko to gusto.
Patingin ako ng cellphone mo.
<laughs>
Oh shit, not good.
Patingin ako ng cellphone.
Nagbablog ako.
Teka lang. Kunin ko.
<laughs> Guys, thank you for watching!
Ngayon, titingnan. Ito. Titingnan ko ngayon kung talagang nanalo to sa...
Oh shit, not good.
Ano? Shopee?
Mystery box!
Saan?
Basta, up yun. So, ayun guys, thank you for watching! Nag-enjoy ako sa pagbubukas ng Mystery box hanggang sa susunod po na Mystery box!
Hindi, hindi. Hindi. Mystery box. Paano magiging mystery box, oh? Ito lahat ng in-order, fifteen mil. Ano to?
<laughs> Love naman!
fifteen mil! Sa damit!
Grabe, iyan na nga lang kaligayahan ko, naksyota. Parang hindi fiancé. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Yan lang naman! Salamat!